Shoutout, shoutout mga lods, meron tayong nakitang kumakain ng ano ba, watermelon, tapos nilagyan niya ng lemon. Ating itatry mga idol. Tingnan natin kung anong lasa. Yan. Ayan, meron na tayong uh, watermelon mga idol at uh, yan, lemon. I-try natin kung anong lasa mga idol. Ay, tingnan natin kung anong lasa. Ayan. Mag, ano muna tayo atin muna. Kuha tayo ng konti, no? Itatry natin mga idol. Try natin kung anong lasa. Na ano lang ko, nainganyo na ko. Kasi nga, kumain siya ng watermelon. Tapos, nilagyan niya ng uh, lemon. Mm, watermelon niya, lemon. Mm, kung anong lasa. So, mag-slice tayo. Tikman natin, no? Ito, tikman natin. Kung anong lasa. Mm, ayan, watermelon na tayo. Tapos, mag-slice tayo ng, ano, mag-slice tayo ng melon. Saglit lang. Ooh. Kung ano kayang lasa nito mga idol. Hmm? Bura natin mga idol. Bubura natin. Tingnan natin kung anong lasa. Basta nakita ko lang ito mga idol. Kumain, no? Yan, kumain, kumain siya. Tingnan natin kung anong lasa. Hmm. Hmm, legit to ha. Tingnan natin kung anong lasa. Hmm. Ang sarap pala mga idol. Legit. Hmm. As in. Maasim-asim na matamis-tamis. Oh. Hmm. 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 Nakita ko talaga to mga idol. Hmm. Ang sarap pala. Sure, promise. With lemon. Mm. Mm. Ah. Parang ano, juicy. Mm. Mm. Legit nga pala ang idol. Sobrang legit. Mm. Nakita ko lang to ha. Nakita ko somewhere else. Yeah. Hmm? Mm. Mm. Ito, oh, ang sarap. Mm. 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 I-try nyo mga idol. Ang sarap, promise. Mm. Watermelon with lemon. Squeeze nyo lang. Ang sarap. Mm. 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 Vlog nga. Legit mga idol, legit. Thank you for watching. Legit, sobrang legit. Mm. Sarap. Thank you.